Hola, kumusta? It's me again, Ma'am Kai Vloggera, for the vlog na naman ng persona and for today's istorya. After sa last period, uwian na. After na sa flag retreat, uli na ta. And then manghits dayon ta kay Sir Leomar Dorias, tulo mi ni Ma'am Madera, Ma'am Melodina, ug Ma'am Kai Vloggera. Hapit dayon ta og Tagum Cooperative kay nag-inquire si Ma'am Madera about sa Himsog ug MaxiCare Insurance para kay Marquis Chin Madera. Hi MJ, and then hapit ta dayon ta diri sa ukay-ukayan, ang all-time favorite ni Ma'am Melodina, Ma'am Madera ug Ma'am Kai Vloggera. Duol lang ni siya sa BDO Carmen. So man ni siya katuod man mo ani. So mao na to ang mga gipang kuan kanang fitting, mao na to ang gipang try og suot. So daghan ko giha gipili pero wala gyud nako gipili. Charis. So, wala ko nagpalabi tungod kay stick lang ta sa tuang budget kay masubraan na pud tag pamalit, dili na kaigo sa tuang Durabox, Biga box ug uban pang box. Bali namaligya man pud ko og ako ukay, wala pa gani nako na dispose og nabaligya tanan. Plano nako to i-display sa Entrep Day and Marketing Day sa eskwelahan. Scheduled nako sa January 2024. Unta malampuson, successful ang among Entrep Day o Market Day ana sa grade 11 o grade 12. So isabay nako ang ilahang schedule sa pagpamaligya og food products and indigenous products. So tingbayad na sa atong mga obligasyon. So wala mi nakagasto diha og more than 200 pesos. Stick to our budget unsa diay dili magpalabi uy, daghan kay tag sanina.
Ay, dara kidi. Ay, gikan mo ang ukay, oras ka pa mabili. Oh,
Adri akong date ko siguro.
Ay, na Carlo.
Tara, oh. Oh. Madera.
Oh,
Tara ikaw ta makabunot.
Makabunot og kanang lamig. Madera na.
Wala pa mabutang.
Ma'am Mel, mo na iyahang ako amo ni.
Nabibo man diri mga
Pamain ko.
Maparehas ako na yan sa una nga mutan-aw ra ko sa inyo.
Siya nga ato, uy. Asa mga ebidensya to ala? Tapos ang ebidensya ni Madera gitao ba alam niyo.
30.
Baka.
Oo.
Hamal, hamal.
Dili mo. Ano pag kuan na? Kuan karon makay kuan hapsay. Ang tunay da. Asa? Ato ara.
Kay gipang-uhaw man after ukay-ukay, diri dayon ta sa milk tea. So pili lang ka 30 pesos each or 50 pesos katong mas dako nga plastic nga baso. Order ko og lima ka buok, isa para sa kuha, isa ka para kay Tatay Bubay, kay Casey, kay Jomari ug Mama La Bibi. And of course kay Baby Sib Carlos. So muna siya, i-flex na to ang ilahang milk tea. Nakalimot man ko unsay pangalan, ay wala na ko didto adapit na kanang na videohan ang pangalan sa milk tea or ilahang branding. So muna to atong orders while waiting sa kay Tatay Bubay para pauli. So nagsukod-sukod ko diha sa giukay, no, mala sa siya Jinky Pacquiao and Heart Evangelista Chares. Bitaw ay gwapa kay na siya in person o kanang chaleco ba na or blazer na black. So giulian na ni Ma'am Madera para sa iyang outfit para sa testimonial party for Ma'am Edith. So uli na dayon ta. Salamat kay Papa Bubay. I love you, Tay. Hapit sa taog eskwelahan sa Anibungan aron makumusta ang ato ang mga dancer. Shout out sa inyong tanan.
Wala ko kailaan ni ganing nagsutsut og Paris. Ah, si Sir Rosalito Tierra, oh. I-zoom in nato nag-ampor siya mo.
Di mata na ka, ma'am?
Hi. Wala, mga gwapo, mga gwapo, gwapa kay sila.
Wala pa ko nagmata.
Hoy, Sarah, makita nyo nimo. So, kinsa ka? Si Lee Min Ho?
Ako ang magkuan. Ako ang magpa sirit og kuan.
Si Lee Min Ho? Ay, nakita diri ka piti Sarah sa bunso. Si kay siya, oh.
Kinsa ka, ma'am?
Ay, Molly.
Night, Papa.
Kusga.
Good night, Papa.
I love you.
I love you.
Yo, po ni online. Naguman. Good night na. Miss you, Papa.
Miss you, Papa.
Amping.
I love you.